As theater actors, ano masasabi niyo sobrang sigla ng teatro since actually since last year,
Yes.
Yes.
since hanggang ngayon dire-diretso local and international staging ginagawa dito sa atin from different theater companies na mga kapatid niyo rin.
Mm.
Anong pakiramdam? Being in the theater?
Well, well, dapat lang dahil ito naman ang pinaka-essential na
<chuckles> Yes.
Yes.
gawin ay magkita-kita mata sa mata.
Yeah.
Yun, ah, kaya nga tayo, kaya nga tayo ano, social people kasi gusto natin makita yung pamilya natin, makita natin yung barkada natin, mga kaibigan natin. Ganon din yung ti- ano, theater.
Theater.
Ang live theater, ito'y isang pagtitipon at pagkikita at pag-celebrate.
Mm.
Yes.
Yeah, and we're very grateful kasi coming from, syempre yung pandemic na deemed as non-essential yung mga taga-teatro.
Yes.
Kaya they call it revenge theater, but I think tama lang na ganito ang industriya ngayon.
Mm.
Dahil na-realize din siguro ng mga tao, hinahanap-hanap nila ang live experience na
Live, buhay,
Yes.
Mm.
live.
buhay, na-enjoy nila yung community. And it's not even just about the stories that they see on stage, but what they feel when they come into the theater or when they come see other people who are so familiar because they continue to watch theater shows as well.
Mm.
So, iba yung pakiramdam ng live performances, not just for the actors, but for the audience as well. Kasi shared experience siya. Tas every
Mm.
Correct.
experience is fleeting. Yung parang iba siya sa other moment, iba siya sa ibang
Yes.
Correct.
show.
Every every experience is unique.
Yes.
Diba?
Yes.
M C, you wanna add?
Okey na po ako dun sa <laughs>
Yes.
I second,
nasabi na po nilang dalawa yung
Oo.
I second
Oo.
Oo.
emotion.
I second the motion.
Emotion.
Ang sarap sa pakiramdam kasi parang, ano rin, parang some people may, may think na, hala, ang daming shows, parang,
<laughs> Mm.
Baka
pa, yes, baka
Mm.
nagkakalaban-laban.
Ah
nagkakalaban-laban. But ako,
But
hindi.
and for us, I think, um, we, it's more opportunities also for theater practitioners, but also there's a story for every kind of audience member.
Yes.
Yes.
So, di
Mhm.
Gaya sa gaya sa buffet table, hindi naman nagtatampo yung kare-kare
ba, parang
Yes.
doon sa
<laughs>
Ang ganda niyan.
menudo. <laughs>
Correct.
Oo.
Ang ganda, ang gandang analogy niyan.
So, ganun yung, I guess, yung perspective namin on, um, the theater productions coming out now.
Mm.
Foreign man yan or Filipino, may kwento para sa bawat isa. So, yun yung masaya sa nangyayari sa industriya ngayon.
Mm. Saka syempre, alam ba ng audience magkakalaban pero magkakapatid kayo backstage
Yes.
Yes.
eh, 'di ba? Sa likod ng kurtina nga, 'di ba?
Tsaka hindi siya competition eh.
Mm. Hindi eh.
Correct.
Parang for me, the more, the more the merrier. Charot.
Yeah.
Hindi, yung parang habang dumadami, mas dumadami din ang opportunities for mga gusto magteatro.
For yes.
Oh.
At parang it's a win-win for
Correct, correct.
Mm.
everyone.
Hmm.
Tsaka, ba- yeah.
Nagiging relevant siya sa buhay ng tao dahil al- nagiging normal na ang ano, ang palabas.
Yeah. Yeah.
Hindi na siya Rare.
Correct.
Yeah.
<laughs>
Oo, oo. Speaking of that, ang ganda rin na ang daming sold out shows niyo 'no. Considering na hindi rin naman gano'n kamura yung ticket, pero namumuhunan talaga yung mga
Yes.
Mm.
kapatid natin to watch you guys
Mm.
Yes.
live, 'di
Hmm.
Actually, medyo overwhelming and sobrang grateful.
ba?
Grateful yung pakiramdam kasi kahit yung mga, I mean, people would say na um, hindi accessible ang teatro dati, pero now na siguro dahil din sa mga libreng stream online, dahil sa, in a way, that's what came out of the pandemic na dahil nagka, dahil pinilit ng mga taga-teatro na makita sila during the time na walang live performance, all of a sudden, may mga namulat or may mga nakakita na, ay, may ganito pala sa
Mm. Mm.
Correct.
Pilipinas. Akala nila wala at parang ngayon, biglang gusto na nilang pumunta, dumadayo sila as in from wherever.
Yes.
Mm.
And Mula sa Buwan din kaya din special siya kasi may mga lumilipad talaga.
Yes, may mga lumilipad
Correct, from
Yes.
from other
From
provinces.
parts of the Philippines.
provinces or even the world, yung mga gustong umuwi dito sa Pilipinas para lang makanood ng teatrong Pilipino.
Mm.
Kaya
Yes, and sobrang grateful kami dahil parte na siya ng
Correct.
buhay.
priority,
Mm.
Yes.
priority list nila.
Oo.
As in pinag-iipunan na nila
<chuckles>
Correct,
Yes,
yung ano.
correct.
Oo.
pinag-iipunan talaga.
Correct.
Kami din, pinag-iipunan namin show ng mga isa't isa.
Oo, pinag-iipunan din namin. <laughs>
Kasi nga, di ba, umi dati sinasabi namin parang umiikot lang yung ano, yung audience ay mga taga-teatro din at ang mga nasa stage, mga nanonood lang din.
Mm.
Paluwagan.
Pero
At ngayon
<chuckles>
ngayon lumalaki na.
lumalaki na at luma- lumalago na ang komunidad at ang so nakaka yeah.
Correct. Nakakatuwa, okey.